Wow!
Yon! Good afternoon, everyone. So, we're here sa 3 Art Sticker Shop ni Master Brian sa Phase 9, Bagong Silang, Barangay 176, no? North Caloocan to, guys. So, kahit umuulan, wala makakapigil sa atin. Tanggal ang kate, di mapakali. Saan? Yun, no? <laughs> Ganda, oh. Reflectorized pa yan, no? Stickers na pang ADV talaga ang concept, no? Ganyan. So, we're here sa stickeran ni Master Brian, 3 Art to. So, okay na okay. Kahit umuulan, walang problema. May silungan naman. So, kalahati tuyo, kalahati basa. Mayo pa lang, tag-ulan na. Pero ganun talaga. Wala makakapigil sa atin. <laughs> Yan, no? Bumagay, Brian. Ganda.
Ayan sir, pwedeng black or okay na yan.
Yan, no? Yan, ganda, okay na yan. Yun, okay na, yun na yun. Okay na ako dun, yan.
Yan, ganyan siya.
Okay na ako dyan. Diba? Good. Ayos. Guys, sobra, gupitin mo na lang. Ay, cut mo na lang.
Ito mas
Oo, nakakabilaan. Ayos. Yung sa likod. Kasi yung isa dito ay bago.
Akala ko bilog yan. Okay, oh.
Bilog, bilog. Ah, hindi, hindi. Sa likuran yan. Sa palodo. So, reflectorized siya. Alright. Good. Ayan, no? Nagpagawa tayo ng ating premium glossy laminated sticker kay Master Brian. So, yung sample na isa, kakabit sa harapan.
Ayos. Ayos. So kahit maarawan yan, hindi basta-basta kukupas yan. Yun. Okay.